Ulirang ina si Ate Annalyn. Nakita ko siyang nanlilimos at sa tingin ko siya ay nagugutom na. Inalok ko siyang kumain para siya ay kumain muna. Pero ang sagot niya sa akin ay paano ako kakain kung ang mga anak ko ay nagugutom. Panuorin po natin ang kwento ng buhay ni Ate Annalyn dito po sa aking channel, Uragontinoy.
Gusto mo bang kumain? Kain ka.
Ano yung mga anak ko, ako lang kakain.
Ito si ate o nanlilimos. Ma'am, sir, pahingi lang po ng konting tulong kahit barya lang po, pambili lang po na. Ate, taga saan ka, ate?
Taga Quezon City.
Taga Quezon City po. Bakit ang layo nyo, ate? Dito kayo nakarating sa Manila.
Kasi bawal naman po kasi mamulot ng basura dun.
Po?
Bawal kumuha ng mga basura.
Bawal manguha ng basura. May asawa ka, te?
Meron po. Nangangalakal din po.
Nangangalakal din. Meron kang anak, te?
Meron po kasama niya.
Po?
Kasama niya.
Kasama niya po. Anong probinsya mo, ate?
Ano ko?
Ilocos. Ang lapit lang, ate. Ba't di ka po umuwi sa Ilocos?
Wala pa kami pera.
Wala pang pera. Magkano po ba pumasahe papuntang Ilocos?
Hindi ko alam.
Po?
Hindi ko pa po alam. Kasi dumating kami dito, bagyo.
Po?
Nung lumuwas kami dito, may bagyo na.
May bagyo. Nung lumuwas kayo dito, may bagyo. Gaano katagal yun, ate?
Mga 4 na buwan.
4 na taon na po. Ilan po anak mo, ate?
4.
4 din po.
Puro babae yun.
Puro babae po. So, ibig sabihin, ate, nalilimos ka. Para saan yung pinanlilimos mo, ate?
Pagkain lang sa araw-araw.
Pahingi ng konting tulong, barya lang po, pambili lang po ng pagkain. So, ibig sabihin, nalilimos ka para sa pagkain ng mga anak mo. Ilan taon ka na, ate?
52.
Anong pangalan mo po?
Annalyn de la Cruz.
Annalyn?
De la Cruz.
Annalyn de la Cruz. Yung pamilya mo nandun sa...
Diyan pa ikot-ikot lang din.
Hindi ibig sabihin yung nanay, tatay, kapatid.
Ay, wala na po.
Ah, wala ka ng pamilya. Pero dun ka pinanganak sa Ilocos.
Ilocos City.
Bakit mo naisipan na pumunta dito?
Sinama lang po ako ng asawa ko.
Sinama ka ng asawa mo. Yung asawa mo, taga saan?
Taga balik-balik.
Taga balik-balik. Saan kayo nagkita ng asawa mo?
Bali doon po sa Ilocos Norte kasi nagtrabaho po siya ng electrical.
Ah, nagpunta siya sa Ilocos. Gusto mo bang kumain? Kain ka.
Ano yung mga anak ko, ako lang kakain.
Ang ibig sabihin, gusto mong kumain pero mas inisip mo yung mga anak mo.
Eh,
Paano yung mga anak mo kung ikaw lang yung kakain? So, ibig sabihin, nalilimos ka para sa mga anak mo rin. Para may makain kayong pamilya.
yun lang po sabi ng nanay ko sa akin.
Po?
Yun po yung sinasabi sa akin ng nanay ko. Unahin ko yung pamilya bago yung sarili.
Unahin yung pamilya bago yung sarili. So, ibig sabihin, kung kakain ka, maiisip mo yung pamilya mo.
Kasi,
So, ibig sabihin, gusto mo nanlilimos ka na lang para sa pamilya mo. Anong pangalan mo po ulit?
ano yun nila?
Annalyn de la Cruz. Wala ka bang kamag-anak doon sa probinsya nyo?
Wala na eh, patay na siya.
Patay na sila lahat.
Kaya nga nag-iisa na nga lang ako.
Asan kayo natutulog? Saan kayo nakatira?
Yan lang sa bakit.
Sa bangketa lang.
Yung sa may ano doon, stoplight, yung ano ng mga forsaken.
Nalungkot ako ate doon sa sinabi mo na kung kakain ka, paano yung mga anak mo?
Kasi mas importante sa akin yung mga anak ko kaysa sa sarili ko.
Ibig sabihin, mahal mo talaga yung pamilya mo.
Kasi sila lang naman ang yaman ko. Yung mga anak ko. Pag wala yung anak ko, wala rin ako yaman.
Ah, wala rin kayo. Sige ate, wait lang ate ha. Ayaw mo talagang kumain?
Hindi na, ba't yung mga bata?
Yung mga bata, iniisip mo. O anong gusto mo? Pagkain ibigay ko sa'yo o ano?
Ala, kahit ano.
Bahala ako. Gusto mo pagkain na lang ibigay ko sa'yo? O sige.
Para makakain na rin kami pare-pareho.
Pagkain na lang. O sige, wait lang ha.
Salamat po.
Oo. So ito po, nakita po natin dito si nanay na nang lilimos po. Nanghihingi siya ng limos dahil para daw sa pagkain po ng kanyang mga anak. So sabi ko nga sa kanya, kung gusto niyang kumain, ang sabi niya, eh, paano daw yung pamilya niya? So bigyan na lang po natin ng pagkain si ate. Ilan kayo ate? 5? Oh. So ito po yung pagkain na binigay natin kay ate dahil 5 daw po sila.
Salamat po.
Ilan yung anak mo? 4.
Apat.
Tapos ikaw, 5 o 6 kayo, di ba?
Apat kami, di ba?
Oo.
Ay, bigyan mo sa dalawa.
Oo, sige. So ito, oh. Oh, ate, dalhin mo na yung pagkain sa anak mo.
Salamat po.